Hello mga kadilbok, good morning sa ating lahat. Ayan, ngayon ay uh, July thirty-one, ang oras ay eight twenty-five. So umaga, mag-update lang po tayo dito sa uh, HABAGAT. So three weeks lang puro ganito na lang yung ma, <laughs> maano, uh, foggy, puro ulan, hangin. So hanggang ngayon, although wala na yata yung bagyo, pero yung habagat nandito pa rin. So nandito ako sa rooftop at uh, pakita ko sa inyo kung gaano ka pa, uh, kung gaano pa rin ka ano yung fog ngayong umaga. Minsan halos wala kang makitang wala kang makitang kapitbahay. Oh, minsan kahit katabi mo hindi mo na makita ka dahil super dilim. So ayan, dito sa uh, terrace. So yung mga kapitbahay, ayan, doon sa malayo hindi na talaga makita. So sayang wala akong video na yung clear, yung walang fog para maipag-compare ba. So ayan, update lang tayo. So ganyan dito sa paligid ko. At nandito tayo sa rooftop. <clears throat> Yung mirador na pinapasyalan na popular na pinapasyalan ng mga tourist nandoon sa dulo, pero hindi na makita. Ayan. So ito dito sa akin, dito sa terrace nga. Ayan, dito sa rooftop. So ito ang nangyari, yun, tumbahan. So yung tangke, ay yung drum na para sa rainwater, ayan. Mm, yung mga tanim, yan. So ito yung tangke. Ngayon lang kasi ako naka, nakaakyat ulit dito. Siguro <laughs> two weeks, yung puro ulan hanggang ngayon wala. So three weeks na, mga ganito ang nangyayari na ulan. Ayan. So hindi makapagpatuyo ng sinampay at wala naman akong nilabahan. <laughs> So yan, thank you kay Lord dahil hindi naman hinayaan niyang magkaroon ng damage ang ating bahay. Although may tulo, I mean, tumutulo dahil yung walling ay wala akong uh, Hindi ko pa nabalutan ng cladding sa labas. Kailangan talaga dito sa Baguio kasi ang mga bahay ay uh, nakakung uh, I mean uh, fully uh, ano ito, uh, sealed or yung may uh, uh, sealant, pero mahina pa rin yun. Ang mga ginagawa ngayon ng mga nandi, mga bagong bahay is binabalutan ng cladding. Pag halimbawang naka-concrete wall, babalutan pa rin siya sa labas ng cladding. So yun ang binabalak ko pagka uh, looban ng Panginoon na may pangbili tayo ng materyales. So yun, thank you kay God, kay Lord, dahil yan, hindi pinahintulutan na tayo ay magkaroon ng damage dito sa bahay at sa ating mga physical na katawan. At kahit ganyan ang klima, so ayan, at least na uh, update ko kayo para naman may upload tayo sa ating YouTube channel. At uh, thank you, thank you sa inyong panonood. At least may nanonood kahit mga lima hanggang sampo, okay lang. <laughs> So yan, yung mga tanim kasi dito sa taas puro mga, ayan oh, dahil ko pang mga upuan na uh, hindi nalilinisan kasi <laughs> walang time. Hmm. Ayan. So thank you. Thank you sa panonood niyo sa aking mga videos ano. Ayan, maganda ng background pagka ganitong may ano, may uh, halaman, may ano. <laughs> So sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, mag-ingat po tayo at parati po tayong nasa Panginoon. Amen. Bye-bye.